Good evening guys, andito ako ngayon sa dagat at nang iilaw ako. Conforme sa kung anong makikita. So ngayon may nakita ako blue crabs. Ito siya oh. Ayan. Saglit lang ha. 1 0. Ayos. Lalaki. Okay. Lagay na natin. Tapos, may nakita akong sahang. Saan na yun? So, kailangan talaga malinaw yung mata mo dito eh. Ayan oh. Ayan mismo. Kita niyo yan? Oh, diba? Mamumulot ka lang. Ganito yung buhay sa probinsya, guys. Basta masipag ka lang, di ka magutom. May panghasa tayong dala syempre para sa pana. Ito lang yung bit-bit natin, oh. So yun guys, may nakita naman tayong pugita. Ito siya, ang ganda ng kulay, oh. Ayan. Oops, saan ka pupunta? Medyo tagilid lang natin yung ilaw, hindi siya makita. Ayan, yan yung kulay niya, oh. Ganda, no? Ganda ng kulay ay. Sige. Pakita ko naman sa inyo guys ngayon yung danggit. Ayan siya, oh. Ayan yung danggit. Hindi natin pwedeng ilubog yung camera natin, oh. Ayan guys. Danggit, ayan. Meron pa dito isa. Ito. Ayan. Ganda, oh. Bali may napana na rin ako dito ng danggit. Ayan, oh. Boy. Kita tayong walo-walo, no? Ayan, oh. Iwas kayo sa ganyan, ha. Napakakamandag niyan. Talo pa yung kobra niyan. Di naman siya nanunuklaw hanggat hindi mo siya nasasagi. Yan.
Walo-walo. Sobrang mapanganib yan. Kaya dapat iwasan yan sa dagat.